Hi guys! Lunch time na at maaga ako nagla-lunch ngayon. Nagluto pala ako ng paksiw na galunggong dahil may nagbenta. May naglalako ng galunggong. At naisip ko, alam niyo naman, my favorite is paksiw. So ayan, nilagyan ko siya ng ampalaya. At syempre, meron tayong patis na may chili garlic oil. At syempre, white rice tayo. Yan guys, alam nyo ba, ang paksiw ay talagang favorite ko. Kahit puro paksiw ang kainin ko, okay lang. Iba-ibang isda, pwede. Pero pinakamasarap sa akin na talagang ay paksiw yung ulo ng salmon at saka bangus. So guys, syempre, magpasalamat tayo. Lord, maraming maraming salamat po sa food na kain ngayon. Naway magbigay sa akin ng lakas sa buo kong katawan. In Jesus' name, amen. Thank you for the foods, Lord. Mm. So, kwentuhan tayo. At medyo maaraw na. Alam nyo, ang dami talagang nasalanta ng bagyong si Karing. Grabe talaga yung mga nasalanta ng bagyong si Karing. Talagang lubog na lubog hanggang ngayon. Kaya maswerte pa tayo at maswerte pa ako dahil pinasok lang yung bahay at hindi umapaw. Pero alam nyo ba guys, umabot din kami ng ganun. Noon, noon pa na dito rin sa bahay na to na talagang grabe. Alas kalahati ng katawan. Kasi ka, ka, pero, pero wala ako dito, nasa Abu Dhabi ako. So yan guys, talagang uh, ang kalamidad talaga hindi natin masasabi. Talagang ang kalikasan pag nagalit. Alam niyo ba yung Moses sa ibang lugar nung nawala yung, yung nawala yung bagyo? Nawala yung baha, puro basura ang uh, gumulantang. So ibig sabihin, yung mga basurang tinapon natin kung saan saan, yung mga iba dyan na walang concern, ngayon nakita natin pag uh, hupa ng baha, puro basura. So syempre guys, kain na tayo at unahin natin ang ampalaya. Sausaw sa patis na may chili garlic. Mm. Syempre masarap magkamay. Masarap talaga pagka ganito, yung tag-ulan, no? Ang ulam ganito. Gaganahan ka talaga. Masarap talaga kumain pagka ganito. Yes. Mm. Sa mga paksiw lover dyan. Masarap talaga pag paksiw. Sarap ang diet. Tapos ampalaya pa. Mm. Mm. Sarap. Mm. Sana guys, hindi na mangyari ulit, pero wala na tayong magagawa kung ang kalikasan na mag ano, nakakasad lang yung mga ano, mga nasalanta talaga hanggang ngayon na talagang dumaranas pa rin ng baha. So guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching.